Naglako ako ng ano, ng <laughs> talbos ng kamote.
Ng ano?
Ang daming bunga ng papaya, oh.
Parang init. Saan?
Saan ba dito?
Doon pa, sa unahan.
Pwede rin ngayon. Tagay tayo.
Oo, aga naman.
O bakit?
Makatulog agad tayo. Malasing yung bibi ko.
Okay lang. <laughs> Pumunta na ng bundok para makipagtagayan, no? Tulad nung kahapon, bago ako umuwi, nagtagay muna kami ni Mama.
<laughs> Kayong dalawa lang.
Oo, dalawa lang kami banding. Tapos nag-video okay kami dalawa. Nandito na po tayo sa Talisay, sa Baybay. Baybay ba to?
Oo.
Sa Baybay. Maghahanap kami ng tuyo. May kaibigan ako itong baliw dati, si Priscilla Mabutin. Palaging inaasar sa room.
Tada.
Ikaw may alam dito eh. Ang malunggay, oh. Yan balang favorite ko yan.
<laughs>
Mahal nga lang yun dun sa ano.
May binibili dito, hinihingi lang yan.
Oh, bubunga na, oh. Kaya nga, eh, doon na mahal. Bibili ka, mahal-mahal. Dalawang damit nga lang dala ko eh. Parang wala akong dala.
Mm.
Yan na, malapit na tayo sa dagat.
Dito ba yun?
Ewan ko sa'yo.
Hindi ko na rin ba alam-alam dito.
Ewan ko sa'yo, ikaw may alam dito eh. Malapit na po tayo sa dagat. Ay, ang ganda maligo ngayon, oh. Ay, mababa.
Dito na tayo dito.
Saan?
Ito ba yun?
Ewan ko sa'yo. Wala naman tuyo dito. Saan?
Tao po!
Hinday na.
Tao po!
May tuyo kayo?
Saan po kaya may bibit ng tuyo? Kabila. Sige, salamat.
Kabila, ang layo. Ayan na po, ang dagat. Ayan, parang di nakakita ng dagat.
Ha?
<laughs>
Ilang taon ka hindi nakaligo ng dagat?
Ah, 6 na taon. <laughs>
Oo, 6 na taon pa lang naman pala.
Ay, hindi. Hindi lang 6 na taon, uy. Mula 2020 na umalis kami dito, di ba? Di na kami nakakaligo.
Saan ba kayo umalis dito? 90? 2000?
2020, 20, oh, 2000.
2000.
Ang kabila.
Daming kabila dito.
Ano lang tayo? Tao po. Saan kaya may tuyo? Binibenta ang tuyo.
Wala. Baka doon sa dulo, gang.
Doon pa?
Sante. Silang nakalaot. Doon ay sa dulo pa.
Do.
Sige po. Salamat po.
Dito tayo daan. <laughs> Hindi na uso bangka ngayon. Lao, pa, ano nga, hubas.
Ito pa, pero wala nang
Kaya nga, kasi nga uso na ngayon mga motor. Yan ang kaagaw nila, motor. O, tinan mo, oh. Hubas man.
Yan. Tapos nangangakit ka maligo, iba.
Kaya nga, paano ka makaligo dyan? Hubas. O, may tumatae pa.
Parang
<laughs> May tumatae pa.
Parang walang tuyo.
Oo nga. Natuyuan, pati mo yung tuyo. Mundo'y nagliwanag. Wala pong tuyo. Di ka makaligo. Aray ko.
Ribas.
Dapat mamayang hapon. Gusto mamayang hapon, ligo tayo.
Wala na.
Alas 4?
Hindi pa naman ako. Ay,
<laughs> Alas 5. Ayun o. Hibas.